Itong pagsisiyasat naman ng Philippine National Police sa mga ghost flood control projects, aba inumpisahan na. Yan ang mga report ni Bombo Bea Piniza.
Inumpisahan na ng Philippine National Police ang pagsisiyasat sa mga ghost flood control project sa iba't ibang lokasyon bilang tulong sa Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randulf Tuaño, nagsimula ng apat na unit ng Philippine National Police na siyasatin ng mga umano'y ghost projects na siyang binubuo ng halos four hundred twenty-one na mga proyekto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pagdating naman sa budget na kakailanganin ng mga unit na ito para sa investigasyon ng mga naturang proyekto, inihayag ni Tuaño na hindi pa naman nangangailangan sa ngayon ng budget ang mga naturang unit. Giit pa ni Tuaño, ang mga posibleng budget request ay dapat munang dumaan sa proseso ng Independent Commission for Infrastructure upang malaman kung pasok ba ito sa requirements ng komisyon. Dagdag pa rito, wala anyang dapat ipag-alala ang publiko dahil sanay ang pambansang pulisya na mag-adjust, lalo na kung kakailanganin ito ng ibang ahensya sa kanilang mga ikinakasang investigasyon.
Kahapon po, uh, nagsimula na po yung mga kanya-kanyang opisina na meeting base po sa requirements po ng I C I po natin. Sapagkat medyo marami, yung ghost project na iimbestigahan po nila is four hundred twenty-nine po. Sa ngayon po, kung hindi naman po mangangailangan ng budget, yung halimbawa, kung ang gagawin lamang mga meeting sa likod sa headquarters, eh hindi pa po nangangailangan ng budget request. Pero sinasabi na rin po ng ating G P N P, kung may mga budget request, kinakailangan po na iparating sa I C I po kung meron man sila mga kanya-kanya po budget request, kaugnay ng pagtupad sa requirements na ibinigay po sa Philippine National Police. Hindi po, sanay po ang Philippine National Police na mag-adjust o magbigay ng additional na trabaho kaugnay po doon sa I C I investigation part.
Sa kabila nito ay wala namang tiyak na bilang na ibinigay ang Philippine National Police kung ilang mga personnel mula sa mga unit na ito nakikibahagi sa mga pagsisiyasat at hindi rin muna tinukoy kung saang mga lugar ang mga tapos ng siyasatin sa ngayon. Anya, ang kanilang mga inhinyero at maging ang miyembro ng kanilang forensic group ay ginagawa ang kanilang mga tungkulin para mapabilis ang pagtukoy sa, sa mga naturang ghost projects.
At doon sa I C I, sa number of personnel, sir, wala pa hong specific na bilang, maliban sa tinak na po na lahat ng ating P N P, yung mga nasabi pong unit, yung apat, yung apat po, para doon sa, halimbawa po sir, doon sa forensic, sa engineering, ang kailangan po nila sa engineering, yung mga geodetic engineer po natin. At sabi po ni General Bayuman, bakit kinakailangan ng geodetic engineer? Kasi pagka, base doon sa report na sinabit sa four hundred twenty-one ghost project, meron pong mga location, mga longitude, latitude, na kung saan geodetic engineer daw po ang mga kailangan. So yung specific number, sir, wala pa po tayong bilang.
Samantala, tiniyak naman ng pambansang pulisya na agad nilang isusumite sa Independent Commission for Infrastructure ang mga magiging resulta ng kanilang mga pagsisiyasat upang mapabilis na rin ang pag-usad ng investigasyon hinggil sa mga maanomalyang flood control projects na ito. Sa ngayon, wala namang timeline na nabanggit ng Philippine National Police kung hanggang kailan nila ikakasama ang inspeksyon at pagtukoy sa mga naturang proyekto.
Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.